Guys, here po tayo sa Baguio City, oh. Air tayo sa Legarda Street. Mga katasyo, ayan oh. Ayan oh, lakad tayo. Ala tayong kasama rito, air tayo sa may Jollibee, oh. Uy, ba't dito?
Tingnan mo, upo lang ako sa Jollibee.
Oh, ta Tasya, ano ginagawa mo dyan?
Nakaupo lang sa Jollibee.
Oh, upo lang. Ba't ka napunta ng Baguio?
Eh, upo lang sa Jollibee.
Upo ka lang. Hanip ka talaga, nakarating ka pa ng Baguio, oh.
Tingnan mo si Jollibee, oh. Sabi pasok daw.
Pasok. Ano, order ka po o tatambay ka lang?
Uupo lang ako dito.
<laughs> Ayun o, si Tasha, nakitambay na sa Jollibee, oh. Jollibee Baguio.
Magaling kang kupal ka.
Ganda kasi ng ngiti ni Jollibee, oh.
Ano, ganda lang kita ni Jollibee.
Oo, ayun, tingnan mo. Ano?